Ito po yung time na nagtalumpati na itong si Harry Roque. Sa nipis kasi ng crowd dito sa Liwasang Bonif- Bonifacio, isang rally kahapon, hmm, sa nipis ng crowd, talagang hindi ka gaganahan. <laughs> Kawawa, no? Siguro talagang wala nang ganito yung mga organizers. Ano ha? Ayan, umattend si Harry Roque at yung tila, tila binastos pa niya yung kanyang mga taga-suporta dahil sabi kasi niya, huwag daw kayong umalis dahil may pagkain pa daw na paparating. <laughs> Yun naman pala. Huling-huli po sa video etong damuhong ito. So yon, tila nagalit daw yung mga taga-suporta nga kasi nga naman, dahil lang sa pagkain ay magsistay sila kung wala namang kasing kabuluhan yung kanilang mga naririnig. O ayan, siguro yung ilan dyan ay hakot din. No wonder, yan naman ang kaugalian ng mga diehard eh. Hakot. Hindi-hindi sila makakabuo ng isang malaking pagtitipon kung organic uh, attendee ang pag-uusapan. Dapat talaga ay hakutin. At pag naghakot ka ng mga tao, malaki talaga ang gastos dyan. Malalayong lugar ang karamihan dyan. Hmm. Yung iba rin dyan, syempre, dahil nga may pagkain, nakikiusyoso yon. Pupunta lang dyan para kumain. Lalo na po yung mga around that area sa Liwasang Bonifacio ay marami dyan tayong mga kababayan na medyo hikahos din, ano ho, dyan sa lugar na yan. So, posibleng sila na lang yung mga nakinig at nagstay dyan para nga sa pagkain. Hindi ko na masyadong pinanood etong ano na ito, etong uh, talumpati na ito ni Harry Roque. Pero ganun at ganun, ganun po ang una nating nabungaran. Kasi siguro nga, nakita na itong si Harry Roque na napakanipis ng crowd. <laughs> At nakita niya na nagtatayuan yung ilang kababayan natin. Yung ilang po dumalo dyan para magsiuwian na. Good luck!